Ay, nagtanong din po kung ano po yung fly, flying tiger. Ito po yung tiger na lumilipad. <laughs> Ay, hindi, joke lang. Ito po yung brand, Flying Tiger. Kita nyo? Pero denatured alcohol po to. Ito po yung ginamit sa mga restaurant. Oh.
Gago!
Tingnan nyo, malakas pa rin yung apoy. Uh, within twenty-five minutes, naluto na po yung sinaing natin na bigas. Ilagyan ko yung plate, hindi yan masunog.
Pwede na!
Uh, twenty-five minutes, naluto na po siya. So, kunti lang po gap sa gasol. Kung ilagay po natin yung gasol, makaluto po ng twenty, twenty minutes. So, five minutes lang po yung gap niya.
Sana all.
Yo! Welcome back to my YouTube channel again, Popong Pinero Y T. Uh, guys, hindi ko para hindi ko na po sana ibalik tong uh, vlog na to, tong content na to. Kaso marami po akong nabasa na comment na hindi po daw to makaluto ng sinaing na bigas. At saka mabagal po daw. So, tingnan po natin kung ilang minutes po tayo ito makaluto ng sinaing na bigas. So, ginamit ko na po pala to, yung in-improvise ko to guys. Nakaluto po to within twenty-five minutes. Yung dati una nating gawa nito, medyo mabagal po kasi hindi pa natin in-improvise. Pero na-improvise na po natin, kaya twenty-five minutes na lang po bago naluto. Pero hindi ko na po patagalin tong video na to kasi yung cellphone ko maghahang. Hindi pa, wala pa po tayong pambili ng bago. So may nagtanong din po kung ano po yung fly, flying tiger. Ito po yung tiger na lumilipad. <laughs> Eh, hindi, joke lang. Ito po yung brand, Flying Tiger, kita nyo? Pero denatured alcohol po to. Ito po yung ginamit sa mga restaurant. Oo nga, alam ko po, may mga iba, mga suplado eh. Sabi nila, uh, matagal na po daw to. So, hindi na po daw to bago. Alam ko po, hindi pa tayo, po tayo pinanganak. Ginamit na po tong denatured alcohol. Sa Europe, guys, sa Europe, maraming mga gas eh, mga ganito. Tsaka, lagyan po natin ng used oil. Kasi may iba nagtanong kung pwede ba po, po tong used oil. O, lagyan po natin ng used oil. Kasi ito, hindi ko nalagyan ng used oil. May gamit na po ako doon, pero itong bago yung gamitin po natin para uh, yung alcohol niya, active pa po yung alcohol niya. Matagal na po kasi itong nabili ko. So guys, panoorin na lang po natin kung legit po yung gawa natin, okay? Samahan niyo po ako guys. Let's go! So ang una pong gawin natin, lagyan po natin ng oil. Tansyahin lang po natin. Lagyan natin ng used oil. Used cooking oil yung ginamit ko. Huwag po masyado. Ang purpose po pala nitong langis, kasi may nagsabi na Ano po daw ang purpose ng langis? Pwede naman hindi lagyan ng langis, aapoy lang din po siya. Opo, opo nga, aapoy, pero ang purpose po ng langis, mga kaibigan, ang purpose po ng langis para ma-minimize po niya yung uh, apoy ng denatured alcohol. Kasi yung langis, lulutang po yung langis. Kaya i-covered po niya yung alcohol. Kaya hindi siya masyado mag-boost po yung apoy niya. So hindi siya matakaw sa alcohol. Okay? Ngayon alam nyo na.
A few minutes later.
So pagkatapos po pala lagyan ng mantika, so imikos-mikos lang po natin guys ha. So lagyan po natin dito ng alcohol. Tsaka sindihan po natin. Tsaka na po tayo mag uh, mikos-mikos ng rice. Painitin po muna natin to. So hanggang dito lang po guys, huwag nyo pong paapawin. So ilagay po natin dito at saka sindihan. So tingnan po natin yung pangsindi para hindi niyo na naman itanong kung paano po sindihan. Napakasimple lang po naman. Puspuro yung gamitin nyo, kung may lighter kayo, pwede. Yun. So hayaan lang po natin yan guys na lumakas po yung apoy at saka dito sa butas niya, lalabas po yung apoy. Tsaka na po natin ilagay yung rice na lutuin po natin, okay? So may kaldero po tayo dito. Lagyan po na muna natin ng rice. So ito na po yung rice natin. So hindi ko na pinakita kung paano ko hinugasan o ano kasi sobra na yung ano natin, uh, cellphone. Hindi kaya po yung mahabang video kasi puno na po siya yung memory. So limang ano lang po to, tasa ng uh, limang cup ng yung sa rice cooker. So maliit lang po siya. So hindi po naman to ano, yung iba magsabi na kaya po ba isang kilo. Isa liit pa naman po niyan. Isang kilo yung lutuin mo, hindi po naman. Ano ka, haler? Hindi po pwede yan. Tama-tama lang, yung kaya lang niya. Kasi ang liit na po ng burner na yan eh. Kita nyo naman. Pero kayang-kaya niya makaluto po ng sinaing na bigas. So ipakita ko lang po sa inyo kung paano ka-legit po yung ginawa natin. Kasi marami pong mga comment doon na hindi ko po gusto kasi uh, mga negative yung mga comment po nila. Pero hayaan nyo na kasi content ko naman to, hindi ko naman po sa inyo. Tsaka ako po yung maka-income nito sa YouTube, hindi kayo, di ba? At least, kung walang basher, so wala po tayong income. Kita nyo, lumabas na po yung apoy sa gilid, di ba? So ilagay na po natin to, yung bigas.
At saka tingnan po natin yung apoy. Yun. Parang gasol, di ba? So ito po yung una kong in-improvise na uh, burner. So kita nyo naman, ang lakas po ng apoy niya. So timean po natin guys, nag-umpisa po tayo nine twenty. Oh, wala pang nine twenty, mga nine nineteen. So lagay na lang natin nine twenty. Pero i-cut ko lang po to kasi hindi po kaya sa cellphone po natin. Pero hayaan nyo, may relo naman. Hindi naman po tayo madaya. Pero kitang-kita nyo naman, malakas po talaga yung apoy niyan. May nagsabi po kasi, mahina po yung gawa po natin. Opo, mahina po yung unang gawa natin kasi hindi po natin na-improvise. Pero ngayon, na-improvise na po natin. Lalakas pa po yan, hindi lang po yan ganyan kalakas. Mas lalakas pa po yung apoy na yan mamaya. Tingnan nyo, mag-scattered pa yan. Okay? So panoorin nyo lang guys kung paano ko ginawa. Kung may iba po kasi nagsabi na kailangan may adjustan. Kaso, hindi po natin kayang gumawa ng ganito na lagyan po natin ng adjustan. So hanggang ganyan, ganyan lang po siya. Ang gawin po natin, pag malapit na po maluto yung bigas natin na sinaing, lagayan po natin ng manipis na plate dito sa puwitan ng kaldero. Okay? Guys, check na po natin kasi parang nasunog na siya. So ilang minutes na po. So nasa ano na po siya? twenty-three minutes. Ayun. Wala na pong tubig. So ito na po yung sabi ko na lagyan natin ng plate. So ito na po yung plate na nilagay ko sa ilalim. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko inano kasi sobrang init niya. So para hindi po siya masunog, lagyan po ng manipis na plate. Okay? So hindi na po kailangan ng adjustan. So time check. Malapit ng twenty-five minutes. So luto na po yan. Tikman po natin. So guys, tikman lang po natin yung rice natin kung naluto na po ba. Wow, usok-usok. Mm. Good. Automatic naluto na po siya. Pakita ko sa inyo, twenty-five minutes talaga yung oras. Tama po yung estimate natin, no? twenty-five minutes. Kasi nagluto po tayo, di ba, alas nuwebe beinte. E, tingnan nyo yung oras. Alas nuwebe beinte singko na. So naluto po siya exactly twenty-five minutes po. Pero hindi ko pa kinuha kasi kalalagay lang po natin ng plate para hindi po masunog. Pakita ko sa inyo ha. Para maniwala po tayo.
Pisain po natin. Yun oh. Parang paste na po siya. Yun. Ito po yung sign na luto na po. Okay? Mm. Mm. Hindi na po siya bigas. Luto na po. Goods!
A few minutes later.
Tingnan nyo, malakas pa rin yung apoy. Uh, within twenty-five minutes, naluto na po yung sinaing natin na bigas. Ilagyan ko yung plate, hindi yan masunog. Luto na po yan guys. Sa limang tasa na. Kahit lagyan nyo ng walong tasa, kayang-kaya niya yan eh. Pero ginawa ko lang lima na tasa.
Sana all.
So, hindi na po natin pahabain tong video na to kasi naghang na po yung cellphone ko. So, legit na legit po yung uh, ginawa po natin guys ha. Pinakita ko na sa inyo, twenty-five minutes makaluto na po. Dati thirty-five minutes. Please subscribe my YouTube channel, Popong Pinero Y T, and please click the notification bell para updated po kayo sa mga bago po nating videos. Okay guys, love you. Bye-bye. Bye-bye.